Ito pong larawang ito ay kuha sa mga huling eksena sa pelikulang Heneral Luna kung saan pinaslang ang general. Ito naman po ay ang spoliarium painting ni Juan Luna, kapatid ni Heneral Antonio Luna. Pansinin niyo po ang pagkakapareho. June 5, 1899, nasa Cabanatuan si Heneral Antonio Luna dahil nakatanggap siya ng liham na pinapupunta siya roon upang pamunuan ang isang bagong gabinete. Pagdating niya ng ikadalawa ng hapon, nagulat at nagalit siya dahil naroon ang mga sundalo na dinisarmahan niya sa Kalumpit at sa Caloocan dahil sa insubordination at karuwagan. Mas lumala pa ang galit niya nung pag-akyat niya sa kumbento, inabutan niya roon si Buencamino na kagalit niya at wala si Aguinaldo. Nalinlang siya. Bumaba siya at iniwan niya si Buencamino nang may marinig siyang putok ng baril sa baba. Nang tinanong niya ang mga sundalong naroroon kung sino ang nagpaputok, bigla na lang siyang tinaga ni Captain Janolino na noon ay nasa bandang likuran niya. At pagkatapos ay pinagtataga na siya ng brigada ng Kawit. Nakuha pa rin naman niyang depensahan ang kanyang sarili, subalit tuluyan na siyang napaslang. Kapag binasa natin ang mga dokumento tungkol sa kanya, makikita natin na si Antonio Luna ay biktima ng intriga, pagkakaiba-iba ng pananaw, kahandaan at kakayahan sa panahon na kinakailangan ng nagkakaisang isipan, damdamin, interes at loyalty.